Takot sa <laughs> Ay, takot sa kapatid niya. Pabalik-balik sa akin. Oh, ang cute pa naman ng kulay niya. Dalawa to sila magkaparehas ng kulay. Ito, anong ginawa niyo dito? Ayan oh. Ayan oh, ayan oh. Nagmamarites sila dito sa anim na piraso. Ay! Wag! <laughs> Eh, naaway mo naman yan. Hindi naman yan sila ng ano, nang aaway. Wawa naman ire. Hmm, kawawa naman ito. <laughs> Ayan po sila, oh, yung anim natin. Sana po mag-survive na sila mula sa walos. Anim na lang po sila. Ayan. Ito. Mashallah, napakagwapo. At ayun po, oh, ayan, ayan. Krrrr! Ayun yung isa, oh, na parehas sila ng kulay nito. Ito. Hmm, ito. Hmm. Ayan. Parang maraming lalaki to, ah. Parang isa lang ang babae nito. Hmm. Sa tingin nyo mga kakahig, isa lang ang babae, no, yung kulay brown. Hmm. Ayan sila, oh. Hmm.